Wala 3.0.
Ayaw, eh, tubig yung simpe.
Ewan ko.
Wala pa tingog daw? Ha? Wala pa man tingog.
Wala pa. Init. Sikas-sikas na, panguniti daw tanan.
Tayo. Saan niyo pa no? Oh, sa gagawan part, bagong abot ba?
2, 3. 1, 2, 3, go! Ito, pa na, pa na pa!
Wala naman.
1, 2, 3, go!
Sabi, jackpot na ba?
Ay, kwan, part mo.
Power lugar eh.
So, yun. So yun, Molave na. Yan. Yes, washing time. Washing time mga boss, madam. Before ihatag sa buyer. So yun mga boss, bago ibigay sa buyer, washing muna kasi malapit na kami dun sa Dipolog. Yan. So ito naman yung isusunod natin na i-release. Yan. So yun, quick review lang mga boss, madam. Bali DA65T 4x4 aircon power steering mga boss, madam. So yun, pinili ng buyer na ganito na yung sticker na ilagay. Tapos yan yung original na logo mga boss, hindi Suzuki. Tapos yan, DX lang, not for hire, simple design lang. Tapos nag-additional yung buyer ng battery cover. Tapos 12 inches na tire. Tapos ito yung DA65T na latest model mga boss. Iba yung DA63T na unit. So yun, isisingit ko lang yung unit mga boss, madam. Ito yung DA64V semi wagon. Bali fully loaded to mga boss, madam. Kaso lang di pala nalagay yung tawag doon na siding, step board, tapos bumper. So yun, di pa kompleto yung unit mga boss. So nadumihan. Yan, VIP ceiling, tapos may extra na upuan sa likod. Yan. So ito yung bao namin. Tapos extra tire. Tapos kanin namin kanina. Yan.
So yun. So hihintayin lang natin. So brand new tire ito mga boss, madam. So ito lang muna yung isisingit natin na review kasi busy pa sila doon. So pagtapos namin doon papuntang Dipolog mga boss, kain daw muna kami sa buyer tapos uwi na agad. So yun. Yan. Ito yung pinili ng buyer mga boss, madam. Ganito yung design. Yan. So same na din dito sa loob. So madali ang vlog lang mga boss. Shout out Vincent. Yan.
Shout out.
So yan, 4x4 manual aircon. Tapos yung touchscreen na to mga boss, madam is makaka-YouTube, Android po mga boss. Tapos Pioneer na speaker yan. Yan, Pioneer. Yan, malinis na ceiling. Yan. So pearl white mga boss. Yan. Yun, chassis natin. Usually wala talagang bulok mga boss. Itim lang yung pinakulay dito. White lang yung pinakulay ng buyer mga boss para same lang din daw sa original na mga unit from Japan. Yan. Kung ano yung itsura ng Japan color, yan lang din po yung kinulayan. Yan, black, white. Tapos dun sa flooring is white din. Yan.
Sana oh.
So pakilinis dito din. Sent sa harap. Yan, so ito yung engine coolant natin. Yan. Wiper. So check natin. So yun mga boss, madam, at tapos na kaming kumain. Tapos thank you, thank you bossing sa libreng pagkain. Tapos pupuntahan namin yung mismong bahay ng buyer. So thank you bossing sa homemade pizza nila. Yes. Ay, power.
Down part, kini ba kakapalit ang bigo?
So yun mga boss, madam, bali kakarating lang namin dito sa Katipunan. So yung buyer mga boss ng nanlibre ng beer, tapos yung homemade pizza nila mga boss, madam. Tapos ito yung area nila mga boss, sobrang ganda. Yan. Yan. Tabing dagat.
Yan, sobrang ganda mga boss. May niyog pa sila. Yan. So, peaceful na peaceful yung area nila mga boss, madam. Tapos, dalawa lang pala sila nila bossing dito at saka ni madam. Yun. Mahilig pala si bossing ng manok. Yan. Yan, yun yung mga Kadonib Extreme natin mga boss. Shout out. So yun yung unit natin mga boss, madam. Nahatid na natin. Yan.
Kain mga idol, kain. Inom mga idol, inom. Good morning, good morning. Namin doon sa mong resort.
Ano ba tayo mo resort park?
Sa Zamboanga. <laughs> Sa Barangay Dos.
May dos pulog ko niya.
Magkano yung
Barangay Dos, manggod ni.
Ano, Zamboanga pa rin niya.
Ano, magkano yung hito mo, idol? <laughs> Sa'yo na lang yung hito, idol. Akin na lang yung tilapia, idol.
Good morning mga idol, good morning, good morning.
Morning, good morning.
Yan. Sleep ka na, we. So, matutulog si Louie, guys. Siya yung driver natin pag-uwi, guys. Yan. This is my cousin, guys.
Hello guys.
Yan.
May on board.
So, guys, may baon tayong dalawang gulong for safety. Yan.
Buko-buko oy.
Fresh na fresh.
Ay, naku, buhi.
Luto ng lechon, guys.
<laughs> Ay, ubos, ulo tapos.
So, next feature natin guys, yung D64V. Yan. So, boss madam, chill na chill. Yan, ito yung view natin pag nakahiga. So, uwi na tayo mamaya mga boss. Hintay lang tayo ng gabi. Tapos pagkatapos nilang uminom. So far, so good naman mga boss, madam. Lalo na yung biyahe. Tapos naninibago lang ako sa ruta namin mga boss. Kasi first time namin na mag-deliver ng unit kahit malayo. So yung gasolina naman mga boss, madam, is tipid pa din yung manual kaysa sa automatic.
Pero far sa takbo mga boss, same lang sila, walang problema. As usual, nakakulant naman yung dalawang unit. Pero ito yung pinakaunang unload natin, yung itong pinakauna nitong test drive mga boss. Kumbaga, tinest ko lang ng 2 araw tapos from to Dipolog na. Di tulad nito na isang buwan ko ding ginamit. So alam ko na kung meron bang problema. Pero ito mga boss, so far okay naman yung takbo, pero may papalitan tayo sa ilalim kasi may lagutok. So pag uwi natin sa Digos mga boss, madam, papalitan natin kung ano yung dapat palitan nitong unit. So di lang ako nakapag-aircon nito kasi may sira sa aircon. Di ko alam kung compressor ba or sa wiring lang. So check pa natin mga boss, madam, as long as okay naman yung unit, walang aberya sa daan. Humihinto lang kami kasi tinatanaw namin kung nasaan na kami, yung sa Google Map. Kasi minsan may walang signal na area. So hi mga boss, madam. Bali, i-review natin yung DA65T na unit. So nandito pa kami mga boss, madam. Chill lang. Yan. So naghihintay lang kami ng gumabi, tapos sakto din para dadaan kami dun sa area na yun. So check natin mga boss, madam. Yun, uulitin ko mga boss. Yan. So DA65T na unit. So pinili ng buyer mga boss na ganito lang yung flooring. Yan. Pero usually talaga mga boss, dotted to. Tapos gusto ng buyer white lang para same lang din daw sa originally sa Japan. Yan. So, yun. Tingnan natin loob. Yan. So, yung buyer na yung nagdala nito mga boss, yung cover na to. So, fit lang din sa upuan. So, check natin yung kabila mga boss. So, by the way mga boss, di natin ma-check yung engine kasi need pa natin ng tools. Yan. So, yan mga boss. Ito yung dashboard natin. So, hindi wooden frame mga boss kasi usually standard type lang daw yung unit. Yan. Flooring natin. Ganyan. So, sa hindi nakakaalam mga boss, yung DA65T is yung engine niya is nasa likod, wala sa harap. So, yan, check natin mga boss. Yan, flip natin. Yan yan. So, tapos
Flip natin. Flip natin ng ganito. Tapos check natin yung ilalim. So yun. So pasensya mga boss, nadumihan sa biyahe. Yan, nandun yung makina mga boss. So wala talagang oily part yan mga boss, madam. Yan, malinis na malinis. Yan, check natin. So nandito yung engine mga boss. So yan, chassis natin. So nandito yung engine mga boss. Parang umatras na siya. So malaki yung lagayan ng air filter. Tapos sa DA63 mga boss, madam, iba yung pwesto ng extra tire. Yan, magkaiba. So yung DA63, yung gasoline niya is nandun sa kabila. Tapos yung DA65 is nasa likod. Yan. So yan. Maingay pala to. Hindi na higpitan sa biyahe. Yan. So yan. Malinis na taillight. Yan. So ito mga boss, i-explain ko. Kumbaga may unit ako mga boss na may ganyan. Tapos di na gusto ng buyer. So pinatanggal, tapos binili ng customer ko yung buyer nito. So pinalagay niya dito sa kanya. So originally from Japan talaga to mga boss, madam. Yan. May rubber. Tapos nagpalagay din dito siya ng rubber mga boss. Yan. So okay na okay. Yan. Sa malayuan na tingin. So pearl white yung unit mga boss. Yan. Tapos yung buyer mga boss, madam, nagpalagay ng ganitong sticker, Kubota. Kasi pagdating sa Japan mga boss, nagtaka din ako, hindi Suzuki yung logo. Ganito yung dumating. Pero Suzuki naman tong unit na to mga boss. Yan, itim na ganito, pearl white. Malinis na may linis na headlight. So, yung pinagkaiba mga boss, yung DA63 is malapitan yung gulong dito, dyan. Pero yung DA65 is atras ng konti or malaki talaga. So yan. Pero magkaiba yung presyo nito mga boss sa DA63 T. Pero minsan talaga mga boss, same lang, minsan naman hindi. Pero usually talaga iba na. So yung presyo nito mga boss, madam, is 200,000 10,000 mga boss, madam. Tapos yung buyer na yung nagdala ng touchscreen, tapos pinakabit lang sa amin. Yan. So yan, sinabi ko na yung presyo mga boss para hindi na kayo magtatanong. Tapos kung meron man kayong budget mga boss, madam, huwag mahiyang magtanong. Feel free to ask. Free canvas mga boss, madam. Yan. So may automatic, may manual, may 4x4, may 4x2, saka may big eye, cat eye, saka transformer na DA63T, saka transformer na DA65T, at ito yon yung DA65T. So minsan lang to lumabas mga boss. Yan. Yung pinaka big example nito mga boss, malakas humatak to kasi nga yung propeller niya isang dangka lang. Isang dangka lang talaga mga boss. Kumbaga yung DA63 is mataas talaga. Yung DA65T is isang dangka lang. Yan. Pero yung DA63T is tatluhin tong kamay ko. Yan, 1, 2, 3. Hanggang dyan, hanggang dito yung DA63T. Kaya malakas humatak yung DA65T kasi malapit lang yung differential saka yung transmission. So yan. So tapos na to ma full PMS mga boss. Check sa oil, differential, transmission, saka 4x4, saka yung engine mga boss, madam.
Kusog kay hangin pagpanan.
Yun mga boss, madam, yung basketball court nila, tapos yung Baywalk. Yan. So nandun si Bossing saka si Madam. So yun, si Madam, tapos nandun na si Bossing. Yan, pili na.
Hi guys, shout out.
So yun, shout out Bossing, bali lunch libre niya, tapos ngayon naman libre na din. Thank you Bossing. So yun, kakatapos kumain. So explore Dipolog. Yan. So yun.
So may inoffer pa si Bossing na pipicturean pa daw.
Picture, picture ta.
So yun, City Hall daw ng, kung di ako nagkakamali, Dipolog City mga boss. Tapos may pupuntahan pa tayo doon. So shout out kay Bossing. Yes. Nakagala din. Yeah. Picture ako.
Kaya't pinilit kong matulog
para maging totoo ang panaginip ko. Na, ay nakalimot. One, two, three.
Di ba? Oh.
Thank you.
Boss, salamat kay boss.
So yun mga boss, madam, while waiting na lumabas yung haring araw, so kain muna kami sa Minute Burger. Yan. So yung iba is natutulog sa likod, tapos isa is nakaduyan. So update ko na lang kayo mamaya mga boss, madam, kung anong oras kami pabalik na sa Digos. So peace. So good morning mga boss, madam. So yun, dun kami nagpahinga kagabi. Yung iba dito, dun may nagduyan. Pero dito ako nagpahinga mga boss. Yan. So lumabas na si Haring Araw. So CR time lang mga boss. <laughs> Maraming nag-CR. Yan.
Okay.
Kailangan ko.
Wala, wala, wala.
Ay, gasolina, boss. Ampol.
Baka na buka? Pauroy ka. Babae ka.